Sa makabagong mundo, ang tansô ay isang pangunahing bida. Na matatagpuan ito sa ating mga cellphone, sa mga dekuryenteng sasakyan, sa mga tubo ng ating mga tahanan, at sa malalaking linya ng enerhiya na nagbibigay kuryente sa buong mga lungsod. Ang kanyang pagiging maraming gamit, mahusay na konduktor, at tibay ang dahilan kung bakit isa siya sa pinakamahahalagang metal para sa lipunan. Ngunit naisip mo na ba kung saan ito nagmumula? Ang paglalakbay ng tansô ay isang kwento ng inhenyeriya, heolohiya at kimika. Isang saga na nagsisimula sa kailaliman ng mundo at nagtatapos sa mga produktong ginagamit natin araw-araw. Tayo'y sumilip sa mundong ito at tamalamits ang prosesong pang-industriya na nagbabago ng mga bato tungo sa isang mahalagang metal. Ang tansô ay isa sa pinakamahuhusay na konduktor ng init at kuryente. May pambihirang resistensya ito laban sa kaagnasan. Napakaliksi at napakadaling hubugin at maaari pa itong i-recycle ng paulit-ulit. Ito'y matatagpuan sa balat ng mundo, sa pinakapanlabas na bahagi ng lupa, lalo na sa mga batong sedimentaryo. Ang pagkuha nito ay isang masalimuot na proseso na binubuo ng ilang yugto. Una, kailangang tukuyin ang mga lugar na may posibilidad ng deposito ng mineral na tansô. Kailangan dito ang mga pag-aaral na heolohikal, pagsusuri ng mga sample at mga teknik sa eksplorasyon upang mahanap ang mga lugar kung saan may sapat na dami ng tansô na sulit kunin. Kapag natagpuan na ang isang minahan ng tansô, inihahanda ang lahat para sa pagsisimula ng pagmimina. Ngunit bago pa makuha ang mahalagang mineral, kinakailangang alisin muna ang napakalalaking patong ng walang lamang bato. Sa ilang lugar, ang deposito ng mineral ay umaabot ng 100 metro ang lalim, kaya't kailangan ng dambuhalang makinarya at tonelada ng pampasabog. Upang mabunot ang batong naglalaman ng tansô, ginagamit ang higanteng pambutas na gumagawa ng humigit kumulang 130 butas na tinatawag na blast holes na may lalim na hindi bababa sa 16 metro katumbas ng isang gusaling may limang palapag. Sa bawat butas ay inilalagay ang isang matinding halo ng ammonium nitrate at gasolina kasama ang tiyak na dami ng isang self-explosive na tinatawag na ANFO. Pagkatapos, pinupuno ito ng bato. Mula sa ligtas na distansya, pinapaputok ng operator ang mga karga at ang mga pagsabog ay sunod-sunod na nagaganap.
Ang bawat pagsabog ay napakalakas na kayang magpatumba ng isang buong gusali. Ang pagitan ng bawat pagsabog ay halos 2 milisegundo lamang. Ang ganitong pattern ng pagsabog ay dinisenyo upang mabiyak ang pinakamaraming bato na may tansô. Sa tulong ng teknolohiya, ang lakas ng pagsabog ay naghihiwa-hiwalay sa ilalim ng lupa habang nababawasan ang pagkalat ng bato at alikabok. Pagkatapos ng pagsabog, sisimulan ang pagkakarga ng mineral. Malalaking makinang panghukay ang nag-aangat ng bato gamit ang malalaking pala nito at ibinubuhos sa dambuhalang truck ng pagmimina. Upang makakuha ng isang tonelada ng tansô, halos 200 tonelada ng mineral ang kailangang hukayin. Ang mga excavator ay nakakakarga ng halos 80 tonelada sa isang buhat.
Ang batong ito ay naglalaman ng mas mababa sa 5% na tansô. Ang mga truck ay may taas na halos 7 metro at may kakayahang magdala ng hanggang 400 tonelada. Dahil sa laki ng isang open pit mine, ang operasyon ay pinamamahalaan mula sa isang control center na parang tore sa paliparan, kung saan tanaw ang lahat ng nagaganap sa lugar. Ngunit, paano nga ba nagiging isa sa pinakaimportanteng metal sa mundo ang isang simpleng batong mineral? Ang pagpapalaya ng tansô mula sa bato ay nangangailangan ng iba't ibang pamamaraan. Depende kung oxide o sulfide ang uri nito. Para sa pagproseso ng oxide ore, ang mga bato ay iniipon sa mga espesyal na lugar ng leaching. Doon, ibinubuhos ang mga ito sa gilid ng minahan upang simulan ang proseso. Dinidiligan ito ng solusyong may diluted sulfuric acid. Sa loob ng ilang linggo, dahan-dahang tumatagos ang asido sa bato, tinutunaw ang tansô. Ang solusyon na may kargang mga ion ng tansô ay kinokolekta sa mga tangke at ipinapadala sa planta ng pagproseso. Sa isang espesyal na kanal, ang solusyon ng tansô ay inihahalo sa isang organikong reagent at umaangat sa ibabaw. Pagkatapos, dinadagdagan ito ng solusyong may asido na nagpapataas ng konsentrasyon ng tansô at ginagawang mahusay na konduktor ng kuryente. Ang solusyon ay inililipat sa isang serye ng mga tangke na may manipis na plaka ng tansô na tinatawag na mga katodo. Kapag pinadaluyan ng kuryente, nagsisimulang dumikit ang mga iyon ng tansô sa mga plaka. Sa loob lamang ng 10 araw, ang bawat isa ay umaabot ng kapal na 2.5 sentimetro, halos 100% ang antas ng kadalisayan, isang bagay na mahalaga kung gagamitin ang tansô sa paggawa ng mga kagamitang elektrikal. Ang pagkuha ng tansô mula sa batong sulfide ay mas masalimuot. Nagsisimula ito sa isang dambuhalang tambol na tinatawag na gilingan. Sa loob nito, dinudurog ng mga bolang bakal ang mga basang bato hanggang maging maliliit na piraso. Paglabas sa gilingan, dumadaan ang materyal sa isang butas-butas na conveyor na naghihiwalay sa maliliit na piraso. Upang ito ay ipinapasa sa pangalawang gilingan, samantalang ang malalaking bato ay ibinabalik para sa isa pang pagdurog. Kapag napulbos na, hinahaluan ito ng mga kemikal na bumabalot sa mga partikula ng tansô kasabay ng isang sangkap na nagpapabula. Pagdating sa mga tangke ng flotasyon, iniakyat ng mga bula ang mga partikula sa ibabaw. Ang bula na mayaman sa tansô ay kinokolekta at sinasala upang makuha ang isang konsentradong may kadalisayang hindi bababa sa 30%. Ang susunod na hakbang ay sa paggawaan ng paglusaw. Dinadala ng tren ang konsentrado sa malalaking bakuran, kung saan ito ay hinahalo sa mga patong ng buhangin na may silika na kilala bilang flux. Nakakatulong ang buhangin na ito upang alisin ang mga dumi habang nilulusaw. Sa matinding init, nagiging likidong kumikislap ang timpla. Ang slag na binubuo ng bakal at iba pang mineral ay lumulutang habang lumulubog ang tansô. Sa yugtong ito, umaabot na ang kadalisayan sa 60%.
Pagkatapos, dadalhin ito sa ikalawang pugon, kung saan tataas pa ang antas ng tansô hanggang 98%. Ang natunaw na latak ay ibinubuhos sa isang bunton, bumubuo ng umaagos na slag na parang naglalawang lava. Kapag lumamig, tumitigas ito at nagiging bahagi ng tanawin. Samantala, inilipat ng isang crane ang natunaw na tansô sa isa pang pugon, kung saan nagaganap ang huling paglilinis. Umaabot sa 99% ang kadalisayan at ibinubuhos ang natunaw na tansô sa mga hulma, nagiging malalaking plakang tinatawag na anodo. Pinapalamig ito gamit ang bugso ng tubig hanggang tumigas. Itinutulak ng isang hydrolikong silindro palabas ng hulma at ang automatikong sistema ay nagdadala nito sa istasyon ng paghuhugas kung saan inaalis ang natitirang kemikal mula sa hulma. Pagkatapos, ipinapadala ang mga ito sa isang pabrika ng pagpipino na nasa daan-daang kilometro ang layo. Doon nakukuha ang pinakamataas na antas ng kadalisayan. Ibinababad ang mga anodo sa mga tangke ng elektrolito at inilalagay sa harap ng manipis na plaka ng metal na tinatawag na katodo. Kapag pinadaluyan ng kuryente, lumilipat ang dalisay na tansô mula sa anodo papunta sa katodo habang ang mga dumi ay lumulubog sa ilalim ng tangke. Ang resulta ay tansô na halos 100% dalisay, handang gawing mga kable na may pinakamataas na pamantayan. Ang natunaw na tansô ay inilalagay sa isang patayong pugon, kung saan ito muling tinutunaw at umaagos sa ilalim. Mula roon, ipinapasok ito sa isang hulma na lumilikha ng mga blok na may habang humigit kumulang 6 na metro. Dumadaan ito sa butas ng hulma at pinapalamig ng tubig, kaya nagiging tuloy-tuloy na parehabang baras. Pinapadaan ito sa mga rolyo na lubhang nagpapaliit ng diametro. Sa prosesong ito, nagiging tansong bakal na may kapal na mga 7 mm. Ang vergalyaw ay lumalabas sa sistema at iniikot ng makina sa hugis espiral. Pagkatapos, pinipiga ng makina ang rolyo ng tansô upang hindi ito gaanong kumain ng espasyo habang dinadala. Ang rolyong ito ng dalisay na tansô ang magiging konduktor, na kawad, handa ng magdala ng kuryente sa buong mundo. At dito nagtatapos ang paglalarawan.